Ito guys, makikita nyo na kung bakit maingay yung steering wheel pag iniikot-ikot mo sa EMC Golf. Tinanggal ko lang to. Bubunutin mo lang yan, itong part na to. Kasi nakabaon lang yan dito sa rubber. Tapos, may tornilyong malaki. Ito. Ito yung tornilyong malaki na nakalagay dito. Luluwagan mo lang. Ngayon, anong size nun? Size nun, 19 mm. Ito yung cause kung bakit nag-iingay yung langit-ngit. Itong contact ng busina, nandito, sa bakal na to. Ngayon, yung may nakatrace na, yung naukit na. Lalagyan nyo ng ano yan, ng grasa para di umingay. Kasi, ito yung busina, di ba? Kada putput mong ganon, pupunta doon. Dito yung connection niya. Kaya parang wireless siya. Ayan yung cause ng langit-ngit itong sa busina, itong gold na to. Bronze, yung dalawa. Lagyan nyo lang langis to, ipaikot. Isa pa, sabay na natin, di ba? Tabingi, pag binili nyo yung EMC Golf nyo. Tataka ko bakit ikakabit nila nakaganyan. Ganyan yung diretso niya. Imbis na nakaganyan, di ba? Yun lang. Tanggalin mo lang yung tornilyong malaki. Tsaka may pantay pa ganun. Huhugutin mo yan, paangat. Tapos baba mo. Kasi may lock yan. Parang yung sa gear. Ayan, ganyan, no? Yan, didiretso mo lang yung gulong. Tsaka mo pantayin to.